Mga lima po ang mga senatorial candidates na talaga namang consistently sa bawat rehiyon ay uh, nakita namin na initially mga violators.
Isang araw matapos magsimula ang kampanya, sinabi ng Commission on Elections o COMELEC na may limang mga kandidatong senador ang nakitaan nila ng paglabag sa mga panuntunan hinggil sa tamang pagkakabit at sukat ng campaign poster. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, sa lahat ng rehiyon ay may violation ang hindi pa pinangalan ng mga kandidato.
Hindi sumunod sa patakaran sa, sa laki, hindi sumunod sa patakaran sa kung saan dapat lang mag, uh, mag uh, paskil, at hindi sumunod sa patakaran natin na dapat environment friendly yung mga materyales na gagamitin.
Dagdag pa ni Garcia, maglalabas naman sila ng notice laban sa lahat ng kandidato na lumabag sa panuntunan ng paggamit ng election campaign materials. Ito ay para ang mga kandidato na mismo ang magtanggal sa kanilang iligal na mga poster.
Tatlong araw lang po baka na kinakailangan nilang tanggalin yung mismong campaign material. Hindi po nila kinakailangan kami sagutin, tanggalin yung campaign material. So later na po yung sagot pagkatanggal. Tanggal muna bago ang sagot.
Kapag hindi sumunod ang sangkot na kandidato, ay maglalabas naman ng show cause order o pagpapaliwanagin ito ng COMELEC. Sabi ng COMELEC, lumang tugtugin na na sasabihin ng kandidato na kalaban niya sa politika ang nagkabit ng iligal na campaign poster. Kasong diskwalifikasyon at kriminal ang kahaharapin ng mga lumabag sa panuntunan ng komisyon. Samantala, nagbabala ngayon ang COMELEC sa lahat ng kandidato hinggil sa sindikato na nag-aalok ng tiyak umanong panalo sa eleksyon basta magbayad lang ng malaking halaga ng pera. Ang modus anya ng mga ito ay sasabihin sa mga kandidato na may koneksyon sila sa COMELEC at kaya nilang maglagay ng invisible shading para mabaliwala ang boto ng kalaban. Binigyang diin ng COMELEC na imposible ang ganitong modus dahil bawat balota ay dumadaan sa verification at may feature sila sa mga balota na hindi kayang gayahin.
Merong mga proposal na mananalo kayo dahil nga kaya naming gawin ito, meron kaming mga contact sa loob. Pero meron ho kaming bagong security feature na ginawa namin dito sa COMELEC. Meron kaming tinatawag na hybridized system.
Dante Amento, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.